Nakahiligan na ng kabalen na si Justine ang pagguhit at paglikha ng obra. Kaya naman sa kolehiyo, pinasok niya ang mundo ng arkitektura. Pinanganak man siyang may dwarfism, patuloy na lumalaban ang binata sa bawat hamon ng buhay.
Gusto ko lang po mabigyan talaga ng magandang buhay. Siyempre po, hirap po sa buhay, lalo na po yung inflation rate po. Tumataas na po.
Kaya huwag iismulin ang mga tulad ni Justine. Hindi naging hadlang ang kapansanan niya tungo sa pag-abot ng pangarap. Katunayan, naging valedictorian pa siya sa senior high. At dahil sa pagpapatuloy ng paglinang ng kaalaman, isa si Justine sa higit 4,000 iskolar ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga.
Nak, galingan niyo please, para king kekayung future. Kareng naman buri nang mag-obra, e. Nung talagang magdesisyon na kayung mag-obra, marakal tamu pung pwedeng obra keni king Pampanga.
Personal pang kinumusta ni Second District Board Member Mylene Pineda Cayabyab si Justine at ang mga kasama niyang mga estudyante mula sa Santa Ana at Arayat. Payo pa ni BMI, paghusayan ang kanilang pag-aaral para masigurong matulungan ang pamilya at makapagsilbi sa probinsya. Kaya naman sina Justine, labis ang pasasalamat sa paggabay at pagsuporta ng Kapitolyo sa kanilang mga mag-aaral.
Maraming maraming salamat po. Eh, makakatulong po talaga sa amin ito. Siyempre po, para sa school po namin, mga kailangan pong panggastusin, ganun. Maraming maraming salamat po, Gov.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.